Tao po! Tao po! Bebang! Pipindutin ko yung doorbell nila para marinig nila ako.
Ay, may nag-doorbell sa gate! Siguro si Bebang yun. Nakauwi na siya.
Bebang!
Nandyan ako, Bebang! Wait lang!
Bebang, lumabas ka dyan! Maglaro tayo!
Bebang anak, ikaw na ba yan?
Hello, Aling Sitang!
Kokowa, ikaw pala yan? Akala ko ikaw si Bebang.
Wala po ba si Bebang, Aling Sitang? Maglalaro po sana kami.
Wala siya rito, Kokowa. Ilang araw na si Bebang sa probinsya. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Walang kasama.
Ganun po ba? Sayang naman, namimiss ko na siyang kalaro.
<laughs> Iniwan na ako ni Bebang. Hindi niya na ako namimiss. Ayaw niya nang umuwi.
Aling Sitang, wag po kayong umiyak.
Bebang ko, umuwi ka na dito sa bahay. Wala akong kasama. Nalulungkot ako.
Tama na po, Aling Sitang. Kung gusto nyo, ako na lang muna kasama nyo sa bahay para hindi kayo malungkot.
Talaga, Kokowa? Gusto mong tumira din sa bahay namin?
Opo, habang wala si Bebang, ako muna ang anak nyo.
Dahil mukhang mabait ka naman, sige, dito ka muna sa bahay namin habang wala si Bebang.
Yehey! May nanay na ako, si Aling Sitang.
Tara, Kokowa, pasok ka sa loob ng bahay namin para may kasama na ako.
Okay po, Aling Sitang, nandyan na ako.
Habang wala si Bebang, pwede ka dito kumain, maglaro, manood ng TV, kahit anong gusto mo.
Talaga po, Aling Sitang, pwede akong maglaro dito mag-isa?
Lahat pwede mong gawin, basta huwag ka lang pasaway para hindi ako magalit sa'yo.
Opo.
Wait lang, ipaghanda kita ng pagkain mo. Ano gusto mong kainin, Kokowa?
Kahit ano po, Aling Sitang, basta masarap.
Okay, kukuha lang ako sa kusina.
Ang galing ko! Ako na ang bagong anak ni Aling Sitang. Papalitan ko na si Bebang. <laughs> Ang gandang tumira dito. Ang laki ng bahay at may TV pa. <laughs>
Kokowa, eto na pagkain mo. Kumain ka na.
Opo, Nanay Sitang, nandyan na po ako.
Kumain ka lang na kumain. Masarap yung nilutong paksiw na bangus.
Gusto ko pong kumain ng adobong dragon, Aling Sitang.
Ano? Dragon yung gusto mo? Walang dragon dito, Kokowa. <laughs>
Sabi kasi nila, masarap yun eh. Malinamnam. Ha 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 ha.
Marunong ka pala mag-joke kokowa eh. Natutuwa ako sa'yo. <laughs> Parang narinig kong tumatawa si Aling Sitang ah. Siguro, nakauwi na si Bebang. Tatanungin ko nga. Tao po! Tumutunog yung doorbell! Baka sila Bebang na yun!
Ako na po pupunta sa labas, Nanay Sitang. Titignan ko po kung sino yon.
Okay! Excited na ako! Uwi na si Bebang!
Bebang! Yuho! Nakauwi ka na ba? Ano ang kailangan mo dito, Iska?
Uy, Kokowa! Nandyan ka pala! Pwedeng magtanong, nandyan ba sa loob si Bebang?
Wala rito si Bebang, hindi pa siya umuwi.
Ganun ba? Eh bakit nandyan ka?
Ako na ang bagong anak ni Aling Sitang, hindi na si Bebang, kaya dito na ako titira.
Ano? Totoo ba yung sinasabi mo?
Umalis ka na dito, hindi na babalik ang kaibigan mong si Bebang. Ako na ang papalit sa kanya.
Hindi to maaari! Dapat masabihan ko si Bebang para makauwi na siya dito.
Kokowa! Sino yung nasa labas? Si Bebang ba yon? Hindi po yun si Bebang, Aling Sitang. Batang pasaway lang, nagpipindot ng doorbell.
Ganun ba? Halika na rito sa loob! Manood na tayo ng TV!
Opo, nandyan na ako, Nanay Sitang.
Totoo nga! Si Kokowa nga yung bagong anak na Aling Sitang! Guys, alam niyo ba kung nasan si Bebang? Si Kokowa, papalitan na siya. Anong gagawin ko? Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye!